Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky.
Malag, syempre. Sarap kaya.
I'm gonna roll with
Oh, ayan.
Oh, parang
Big. <laughs>
Hey, swing those.
Akin yan.
Always down and ready to ride.
Road trip, boom, boom.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Ganyan,
Ah, ganyan pala.
ah, ganyan, no.
Asa, Che? <laughs>
Ganyan minimin ko, te.
Malapit ka para makita.
Oh.
Kasama tayong cowboy ah.
Yan, di ba? Yes! Road trip, boom, boom.
Tinapoy.
Stop mamaya, tuturo ko.
Hindi nabutan na kaya.
Yung isang baso, isang daan lang na yung kasoy.
Ano, ano, pasway?
Oo, eh mahal yun eh.
Hindi, malamig na eh.
four hundred sa simbahan banda eh.
Hindi ka kita sa video, kailangan ka doon.
Tapa nga niya. Saan to? Kala mo, taga malayong lugar eh, no?
Sarap ba?
Ah.
Ate, na
Ang naman kasi dun na ganit po.
na lang.
Lagi, naghanap ng malilim.
Lilim, naghanap ng lilim. Ate, thirty lang po, thirty. Ang dami na.
Lang niya.
Nagmukha
Nagmukha akong
Sino yung nasa
akong pinaasan na ako,
tanga.
Saan na?
lecheng pag-ibig ko ko dito.
Oo, yung nakasakay. Ah. Saka... Oh, wow!
Okay, dito na nga ngayon kami. With the gang. Nagsababa na sila. Eh, sa parking area. So, pupuntahan pala namin ay G C M's uh, AQUAFARM. So, yun. And karating lang namin. Umalis kami around around ano ba? Mga eleven or mga ganon. So, yun. Video na lang ulit ako mamaya pag nandun na tayo mismo sa pinaka cottage. So, yan. So, dito papasok. Itong F C. Eh, yan, J C M. J C M AQUAFARM. So, may hito pa yan for sale. So, ayan, pinsan ko. Yan. Na yung ano, ano yun? J C M's AQUAFARM. Okay.
So ito. Yan, ilog. Ilog. So mamayang hapon tayo maliligo. Ko. So ito na yung J C M S Aqua Farm. So yan, ito na yon. Napaka ano to. Napakaginhawa. Ay, nakita niyo mamaya. Bigyan ko yun ng konting clips dito sa loob na to, lugar na to. Yan, yun yung mga yun yung mga ano, kubo. Yan, triangulo. Then may mga pangalan, no? Hari. Uy, asawa ko. Ay, kami pasuyo, mami. Pangalan ng ano, tala. Eh, ano ba tong isa?
May am.
Mayari. Yan, may mga kanya-kanya pangalan bawat ano. Kasi ito yung pinakamaganda dito para sa akin, no? Ayan o, dyan inuman, men. Yes, tapos mamaya dito malamang napakaganda. Tapos ito yung tanawin natin dito, men. Oh, di ba? Ganda. So, yun. Maya-maya na lang ulit mga lods. Na pala, nag-assemble na pala sila rito, men.
I-ano mo, ganito. Yung tupiin mo yung ano.
Tapos natin itong nabili namin. And review na rin, no? Ayan.
Double purpose.
Camp ten two doors window design. So, ang mag-unbox na ito si Motovic.
Eh, nakabila si Budang Teo.
Nauto mo ako dun ah. <laughs>
Ano?
Go.
Go.
Asan yung video?
Ayan na.
Ay na, na,
Go.
Ah.
Go.
Tada!
Yeah.
Lagyan mo ng ano, effect ng ano, may ilaw-ilaw ah.
hey! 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 Hey!
<laughs>
Hey! Hey!
Nilipad. Ay, kailangan may ano.
Hey! Naasasampal niya sa mukha ng hangin na ano niya.
May instruction pa. Ang manual na hindi binabasa. <laughs> Wala, hindi binabasa yan.
Tada!
<laughs>
Parang may lubak dyan. Hindi kayo? Tagalin. Wow, hindi na salo.
Yan, mas maganda dyan.
Oh, ganito lang yan oh. Gaano gaano kabilis mag ano, magbuo ng tent.
Yan, yan, yan. Yan. Abis mo na.
One, two, three.
Go. <laughs>
Ah, yung ano siya.
Oh, yan nga.
Oo.
Paano mawawala ng tornilyo yan? Ibuo na.
Ah, buo na 'to, hindi ko alam, eh.
Ililipad.
Hindi ko alam 'yan, eh, first time lang namin 'to naku ano.
Oh, ang galing. Ano ba yan? Ang liit dito ah. Parang anak. <laughs> Mga
Ah, ganito lang pala to. Two person lang pala to.
Parang kay Lucas nga yan eh. <laughs>
Sabi sa review, eight to, ano no? six, six ba?
Six to eight.
Baka na-extend pa.
Eh?
Andiyan ba si ano?
Derek!
Ayun yung original na ano, six to eight oh.
Oo, ano talaga.
Pero, pero dito tayo kasi parang
Sa ganda ba?
Oo nga, laki-laki ito.
ang laki nito.
Mm. Yan, dyan.
<laughs> Kinuha niya lahat ang naangat eh.
Tara na, mate, gawa na natin si Lucas ng kapatid.
Yung ano? Gawa niya na ng babae.
Oh?
Hey! Mm. Ah, Bududay! Upo na Bududay!
Ay, sorry.
P nine isa.
Bali nasa five.
Pag buy one take one, parang five
O, di
Wala.
hundred.
ba?
Oo.
Lang.
Wapo.
Umpisahan na ang round two.
Naman knockdown na.
Ha. Wow! May gagantian ako. Kala mo, ah.
Ito, oh, ayan.
Pero na yung budong yan dito yan. Para pagod na nanay.
Kaya, magkamuka!
Yung S M, maliit lang.
Parang apat na dinalaglag sa kamay ko, isa.
So, yun na nga, kalmado ang ang panahon ngayon. Ilog, kalmado. Napakasarap na tanawin, no? So, yan. So, ikot na tayo. So, ito yung setup namin ngayon. Yan. May tatlong tent, isang tatsulok na ano. Ano na rito? A-frame. Ah, A-frame. Kasi nga A. <laughs> Yan, A-frame. Ayan, tapos may setup na ganyan. Nasa ito, kubo na malaki. So, malaki dito mga lods. Ah, wala lang masyadong tao kasi medyo busy lang din syempre yung panahon. Pero may mga pupunta na rin dito. Bisitahin niyo yung vlog ni Motovic. Yan, nandito dito. Yan, blinag niya to eh. So na-invite kami, nahikayat niya kami dito. Tapos may kusina ron, pwedeng magluto or magano, humiwa-hiwa. Then ito yung C R. Yan, at saka mga buko-buko. Ayan. Then ito yung hituan. So yan, oh. Yan. Hindi ko makita yung kung merong hito sa loob. Pero tingnan natin. Ay, meron nga. Meron, meron. Ayun, meron, meron. Yan. So, pwede daw dito bumili ng hito. Yan. Dalawang malaking bilog. Malaki pa tong lugar nito mga lods. Parang ideal talaga tong ano. Yan. Ideal pa siyang improve. May may place pa siya para sa improvement mga lods. Napakaganda, napaka anong tanawin. Relax. So ano lang naman mga lods, pa around one hour away lang sa sa city, sa Quezon City mga lods. One hour away lang, mga one and a half or one, basta depende sa takbo ninyo eh. Pero kami dito mga around one and a half kami kasi medyo nasa North Caloocan pa kami. So yan, ito yung tent namin. So mga lods, ano lang kayo? Uh, message lang kayo sa sa Facebook nila at magre-reply naman sila agad-agad. So yan. Ayos ka dito, Mi? Ayos?
Ayos.
Ayos, ayos, ayos. Yan, siya yung nakakaalam dito kasi siya, isuwi na siya dito eh. Yan, yan.
Uh, yo, what's up, man?
Motovic nga pala, ito, ito, ito.
Woohoo!
Ayan.
Saan nagpunta kayo dito? Pwede nyo naman silang pakiusapan. Pwede natin ibaba yung presyo. Basta sabihin nyo lang yung pangalan ko, Motovic.
Uh, yun, yun yung pinaka-keyword dun eh.
Yeah.
So bago nga pala tayo pumunta dito, no, may binayaran tayo ng magkano yung sa taas?
So yun dun sa ano, kasi nung una namin punta rito, wala pa yun.
Sa... Wala pa yon.
No? Pero ngayon siguro medyo maano na yung ano dito, uh, medyo nagle-level up na yung, yung tourism dito.
Oh. Yung tourism dito.
So okay lang naman yun. Parang ano siya, environmental fee.
Oh. Magkano, magkano?
Uh, sa sasakyan, ang babayaran is fifty pesos. Pagka motor naman po is ten pesos lang.
Oh, mura-mura.
ten or twenty pesos.
Oh, makakatulong na tayo sa gobyerno ng Tanay Antipolo, no?
Yes. Uh, ano to, Kayabong Tanay Rizal.
Ah, Tanay Rizal na. So, napakaganda.
Yes. Barangay Cayabu, Tanay Rizal.
So, yun, napakaganda. So, shoutout kay Motovic. Salamat sa pag-imbita dito. Napakasolid ng lugar.
Alright. Sana mag-enjoy kayo.
So, oh, out mo na. Out mo na. Sir, pa-invite naman sir yung mga viewer ko dito sa inyong magandang farm. Ah.
Ah, ah, mga kasamahan, ah, nagpapasalamat ako kay sa uh, vlog ni Luigi.
Um, ayan.
At uh, ini-invite ko kayo dito sa aming campsite sa J C M. Sana makarating kayo lahat. At salamat sa mga kay Motovic, kay ano, sa mga magkakasama sila dito ngayon sa J C M.
Hmm.
Invite ko kayo lahat dito ngayong summer. Sana mayari na yung aming swimming pool. <laughs>
<laughs> Yan yung pinaka-highlights ngayon dito. So, yan sir, napakasalamat po. Salamat po. Yan nga pala yung pamilya ko, men.
Yes, pamilya.
Wow!
Nice ba? Pamilya ba?
<laughs>
Yes, the best family member. <laughs> Third wheel. Third wheeling.
Third wheel. Ayos. Ayan. Yo, yo!
Eh, geng geng.
Ah, hindi na buksan. Tigas.
Tigas oh. Sino nagsarado na ito?
Si bakla.
No?
Ako?
Uy, hindi ako yan.
Ikaw ba yung bakla?
Sabi ko sa'yo eh.
Ang pangalan niya, Rebecca.
Kasi si Madam one hundred percent full eh.
Lumpia.
Oo!
Tapos sa'yo,
Kaya, babaeng babae.
Cooking Master Boy
sa'yo promissory note.
Tignan mo.
two point zero.
Sa'yo, ano, ano?
Ayan.
Oh, ay, pet ba?
Walang butas. Akala ko may pag-shop kasi talaga eh. Walang butas.
Walang butas. Ano ba nangyari? Popular.
Eh, hindi kasi nagpapacheck up.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're
Ayan, mukhang may prepare na si prepare si Sir ng bonfire para mamaya sa amin, oh. Ayan, oh. Sheesh, naka-ready na. So, yun mga lods, dito napaka-silent lang talaga dito. Nag-music lang kami kasi kami lang naman nandito. Napaka-asikaso ng may-ari ng lugar na to mga lods. So, yun dito napaka-relax. Tapos kung gusto mo maligo, ilog dyan. Then, ayan, meron dyan. Kung gusto nyo kumain. So, ayan, chill lang kami dito. So, ito na pala yung mga pinsan ko. Saka yung asawa ko. Ano yan? Checo, huli kayo? Ayan, huli sila ng hito. Ayan.
Mas malayo pa sa pinanggalingan mo.
So, ayan.
Ah, ay, malapit ka na. Malapit ka na, bayambang pa lang.
Yay!
To catch the hito.
But, yes, it's hito time!
Hito time!
Ayun na, may laman! Ayun na!
Wala! <laughs>
Mabigat yung net.
Taluin mo nga sa ulo, buhay pa rin yun.
Oo, totoo, totoo.
Ano ba yan? Paano po ba?
Dapat nasa loob.
Kailangan mo lumangoy.
Kailangan, kailangan daw nakakulay blue.
Ay, yan na, papasok ka na!
<laughs>
Kailangan daw bakla.
Hindi nga kami makahuli.
C M S,
At siya na ang manghuhuli yan si Sir. Yun.
Ay, talagang, talagang ano kuya.
Ayan. Oh, talagang sasampa pala talaga.
Wala, mag-ingat ka.
Ayan na siya, oh.
Isa na yan.
Concert?
Ah, ganyan lang kababaw?
<laughs>
Ang babaw lang pala eh. Nakasal.
Kala ko lalalim.
Babaw yan, kaya lang madulas.
Wala, mag-ingat ka.
Ah. Ayun!
Ang dami! Kuya, tatlong, tatlong piraso lang bibili namin.
<laughs>
Kuya, two hundred lang yung budget natin. Ay, bayaran mo yan! Kuya,
So, yun.
Ito yung nahuli.
Ito yung nahuli. Tingnan natin nahuli.
Hindi, ito, ito, ito,
So, yan, yan. Nakahuli na kami.
Ba yan?
Sir,
Ano yan? Matulis?
Kunin mo, tayo mo.
Sir August. Alam ang birthday ni Sir August ay August.
Yes.
Ano August? August ba?
Kasi.
Mm. Oh, kita mo. Kaya August, August. Ah, si Sir August yung may-ari ng
Malaki na yan. Pwede na yan.
J C M's AQUAFARM and Campsite.
With Hito Farm. <laughs> With Tilapia Farm.
Di ba may ka dyan?
Sir August. Hands-on siya sa kanyang business.
Sige nga, sige nga.
Punta lang kayo dito mga lods. Napaka very accommodating.
Kailangan ko ng tagaluto.
<laughs>
Oh!
Perfect. Ayan, Sir August. Hey, Hito.
Kuya, ano name mo?
Yeah!
Felix ba siya?
Jeric.
Oh, Jeric. Ito, mali-mali ka naman.
First mo ba? First mo ba?
Gumagalaw?
Eh, sumama ka na pang huli.
Oh, sumama ka na!
Ayoko mabasa ako eh.
Bakla. Bilis na humawak tayo!
Huwag ba? Napaghalatan ka ba?
Tapos picture ka.
Nakahawak na ako dyan.
Malag, syempre. Sarap kaya.
Oh, ayan.
Kunin mo na yan. Kunin mo na yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.